Sana nandoon na siya sa langit, araw-araw na ko ginadasal silang lahat nga forty-four sa lahat. Yung mga anak ko, mahal na mahal siya sa kasama nila. Sa kasama nila, mahal na yan akong anak kasi mabait daw yung anak ko.
Hirap pa rin daw tanggapin ng pamilya ni P O two Romeo Cempron ang sinapit nito kasama ng iba pang Special Action Force Commandos sa Mamasapano, Maguindanao, siyam na taon na ang nakakaraan. Sinusubukan daw nilang mamuhay ng normal pero tila hindi raw masarhan ang madilim na bahaging iyon ng kanilang buhay dahil hanggang sa ngayon ay walang nananagot sa pagkamatay ng tinaguriang S A F forty-four.
Sa haba-haba ng panahon, wala pa rin nakukulong. Puro lang sila ano, yung mga sinabinibigay na mga pangalan. Pero gusto ko, hustisya sa lahat ng S A F forty-four.
Target ng operasyon ng S A F noong January twenty-five, twenty fifteen na makuha ang mga kilalang bomb maker at teroristang sina Zulkifli bin Hir alias Marwan at Basit Usman sa pinagkukutaan ng mga ito sa Mamasapano. Napatay si Marwan pero nakatakas si Usman. Palabas na sana ng area ang mga S A F Commando matapos ang matagumpay na operasyon nang makabakbakan nila nagsama-samang puwersa ng mga armadong grupo sa lugar. Maghapong lumaban ang mga pulis pero walang dumating na tulong para sa kanila. Maging ang dating commander ng S A F na si Getulio Napeñas, naniniwalang wala pa ring hustisya para sa mga napatay niyang tauhan. Matatanda ang kinasuhan sa ombudsman sina Napeñas, dating Pangulong Noynoy Aquino at dating P N P Chief Alan Purisima dahil sa command responsibility. Pero na-dismiss ang mga kaso.
Not yet. Was there a case filed against those people who killed the forty-four? Until now. Not yet. I would like to see na mapailan ng kaso yung mga pumatay. Yung, kasi pinatay nila, murder yun eh. Yung minasakar nila, may buhay pa, pinapatay. Alam nyo naman yun, nakita nyo yan. So, do you think justice has been served na hindi napailan ng kaso ang mga yon?
And match skill
Personal na dinaluhan ni Pangulong Bongbong Marcos ang pag-alala sa kabayanihan ng S A F forty-four sa Philippine National Police Academy.
led their forces to make the battle
Anang Pangulo, hindi matatawaran ang sakripisyo nila para sa bayan.
In their last hours, in that place of honor, we can draw many important lessons. The lessons such as to put nation before self, to display courage under fire, to resolve to forge ahead, to never give up.
We would also be disrespecting their memory if we give quarter to those who terrorize our people. We would be devaluing their valor if we cede our territory to those who would trespass upon it.
Si Lieutenant Colonel Raymond Train, isa sa mga opisyal na nakaligtas sa bakbakan. Bukod sa mga namayapang kasamahan, binigyang pugay din niya ang iba pang tulad niyang nakaligtas at patuloy na nagsisilbi sa bayan.
Sa unang pagkakataon, ako'y nananawagan na sana ay huwag din po sana nating kalimutan ang kanilang mga sakripisyo para sa seguridad nating bansa. Saludo ako sa tahimik at tapat ninyong serbisyo para sa bansa.
Mula Silang Cavite, Gerg Cahiles, C N N Philippines.
Keep it